Hi! Merry Christmas to everyone! And medyo maulan ang ating Pasko for today since kagabi pa Noche Buena. So, sobrang maulan na. Actually, nag-Noche Buena ako sa bahay ng mami ko and syempre nagluto ako sa bahay, tapos dala ko yung mga regalo ko para sa kanila sa bahay. Tapos noon, ayun nga, lakas-lakas ang ulan kagabi. Pero anyway, itawid naman namin siya kagabi. At naging masaya naman siya. So ngayon, dito ako sa bahay ko. Alright, so mag-open tayo ng mga gifts na mga natanggap ko this Christmas. So ito lahat ng mga gift. Hindi siya ganun kadami compared to last year. But it's okay. It's okay. No problem. Kahit sabihin mo, marami akong nabigyan ng regalo this year, I don't count naman. Basta importante is naalala ko ng mga tao kahit greetings lang. Alright, so ngayon, mag-open tayo ng mga gift. Alright, so, um, okay, simula tayo dito. So, this is from the supplier. This is supplier ko. Okay, so, ang binigay niya ay, normally talaga nag-open ako ng gift hindi Noche Buena. Normally Christmas talaga. So, binigyan niya ako ng <clears throat> towel. <clears throat> May ano pa ako. May sabi. <clears throat> Ganun. Towel. Okay. Oh. Oh, wag masamain. Tommy Hilfiger. Alright. So, one. Next. Uh, this one is from Office Mate Cressa. Hindi ko naman sinisil. Pag paper bag, hindi ko siya sinisil. Why? Traveling bag actually to na um, nafo-fold, so good for travel. Ayan. Bag. It's a bag. Yes, it's a bag. Ah, diba? Folding bag. Magagamit ko ito pag nag-travel. It's good. Okay, next. Ah, uh, ito naman galing kay uh, sa office mate ko pa rin, Miss Donna. Mm-hmm. So what is this? Ah, let's say Body Bar, Body Bar Works. Okay. Next is um, from Clara, another office mate. So, hindi ito yung typical type na uh, pagbubukas ng gift na mga binubuksan, mga Louis Vuitton, mga Hermes, walang ganon. Mahirap lang tayo, di ba? Okay. So, and I don't expect naman too much. Uh, this is a, ah, of course, planner. Planner for twenty twenty-five. And, uh, This one naman is another from office mate. Ah. <laughs> Alam niyo, matanda na ako. Menthol. <laughs> Para sakit ang ulo. <laughs> Okay, next. Ito naman ay galing kay office mate ko pa rin, kay Billy. Mm-hmm. How I wish sa mga binubuksan ko, mga Hermes, mga ganyan, mga Louis Vuitton, Dior, <laughs> di ba? Ah, stainless. Ah, okay. Cute. Ito yung sariling nagmi-mix na mug. So, pag nagkakape, okay. Pag ito na yung sarili niyang, ang tawag doon, yung mug na nagtitimpla ng ano niya, yung may automatic na naghahalo na ng kape. There. Yeah. Okay. Next is, ah, this one, kala mo ano, di ba? Ah, ampaw. Pero this is from my staff, kay Kai. So, ano kaya to? Oh, it's a one thousand peso voucher for uh, premium treatment. Wow. So, magpapalinis tayo ng mukha. <laughs> Next is uh, from Alex. Ito, another from my staff. Ayan. Konti na naman yung gift ko. So, sana makaya ng ten minutes. <laughs> Ah, mobile phone holder. So, kailangan ko to. Ah, sa kotse. Para sa kotse. Sobrang kailangan ko to. Thank you, Alex. You're so good. Alam na alam mo kailangan ko to. Ayan. Mobile phone holder. Okay. Next, um, ito galing kay Architect John. Office mate. Karamihan office mate na bibigay sa akin. Wow! Nice! Uy! Gusto ko to. Knitted na jacket. Okay, jumper. Wow. Good. Tama-tama, lumalamig din panahon. Then, this one naman is from ah, kay Miss Phil. Galing. Office mate pa rin. Ah!
Chocolates. And mochi. Yan. Tsaka dalawang chocolate. Thank you. Ito naman ay galing kay Miss Cynthia sa boss ko. Sobrang niyakap ko yung boss ko nung binigay ko na yung gift sa kanya. Yan. Okay. Mm. This is a It's a bag. Yeah, it's a travel bag. There. It's a travel bag. No, sana Hermes na bag ang binubuksan ko. No? Charot! Pero that's really, really cool. Then, last two, ah, last three. Ito, galing kay Paul sa office mate ko. Ah, binigyan niya ako ng correction tape kasi kailangan ko lagi na, <laughs> sa office, lagi ako naghanap ng correction tape. And of course, t-shirt from Giordano. Yan, alam niya ang hilig ko, blue. So, this is dark blue. Then, this one naman ay galing kay Andrew at saka kay Cristel sa kapatid ko. Ayan. Ah! Of course. <laughs> Gusto ko to. Yung electric fan. <laughs> I'm thinking na bumili nito. So, that's good. Binigyan nila ako nito. And last one. <laughs> Kaya ng ten minutes. Galing ito sa kay John C. Okay. Sa kapatid ko. Galing sa kapatid ko pa rin. Ah! Microfiber na towel. Bigyan ako ng towel. So, magagamit ko pag nagta-travel ako. And, of course, may binigay din dito sa akin na from office mate din. Binigyan ako ng wine. Ayan. Ay, ito pala. Ayan, wine. At saka red wine. Kasi alam niya, mahilig ako sa red wine. And, of course, ito naman galing sa isang kapatid ko din. Again, another red wine. Ayan. Gusto ko yung brand. Ayan. So, alam nila mahilig ako sa wine. So, yun lang ang ating mga gift na tanggap for this uh, Christmas. Okay. So, sana kayo is naging masaya din yung Christmas ninyo. At saka, uh, may matanggap man tayo o wala na regalo, importante naalala tayo kahit greetings lang or simple message lang sa messenger or message or text whatsoever or kahit call lang. So, yun lang naman ang pinaka-importante. At saka basta maging masaya tayo and wish ko for all of us, especially sa mga nabagyo ngayong araw na to, di ba? Kasi may bagyo, di ba? So, stay safe kayo lahat and kahit na meron tayo pinagdadaanan, let's just enjoy life lang. Yan, and be positive. Alright? So, yun lang guys. Bye!